Isang araw, mga kasama, bago ang undas sa tatlong malalaking memorial park sa Lucena City, wala pang masyadong bumibisita. Mula IFM Lucena, Idol Edgardo Maceda. Edgardo.
Tatlo na malalaking sementeryo ang pinuntahan natin, kabilang ang Lucena Memorial Park, St. Ferdinand Memorial Park at St. Ignatius Memorial Park. Halos wala pa masyadong tao ang pumapasyal sa mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay ngayong undas.
Nakita rin natin ang isa sa bumisita sa yumao niyang kamag-anakan at ayon sa kanya, siya ang nagpalinis ng puntod ng kanyang lolo at lola. May mga nag-ayos sa puntod, nagpipintura at inaayos ang lapida ng kanyang yumao. Nakausap naman natin si Derek Antonio na isang construction worker. Ayon sa kanya, kumikita siya ng nasa 1,500 a day. At may mga hawak din ito na puntod na nasa 40 units sa sementeryo.
Bale, nasa 40 piraso.
Mahigpit na ipinagbabawal ng barangay ang pumarada dito sa Dalahican Road para maiwasan ang anumang matinding pagsikip ng trapiko at mapangalagaan din ang kaligtasan ng mga bumibisita sa tatlong magkakalapit na sementeryong ito.
Ayon sa barangay secretary na si Kuya Jerome, malaking abala para sa mga mamamayan na dadalaw sa nasabing mga sementeryo kung sila'y pawang magpaparada sa kalsada. Dagdag pa rito, nalalagyan pa rin nila ng barikada ang gitna ng kalsada.
Kasama mo sa RMN Calabarzon 106.3 IFM Lucena para sa ALAALA 2025 Special Coverage, Idol Edgardo Maceda, TatakRMN.
ALAALA 2025 RMN News Special Coverage.